Pwede nyo nang tanggalin yung blindfold in 3, 2, 1. Tanggalin nyo na. Chill, Ragod.
Terus mutikan ka. Oops.
Sunod yan, tol, lupa na. Nana lang, yan. Uy, goods. Nice.
Forward, forward.
Oh my goodness.
Kuyawan ako. Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan. Nandito na po silang harapan ng babaeng mukhang kawatan.
Game, dahinay-hinay, paalalay ko nila kayo mga tel.
Sa dal, sa dal.
Sabog na yung pantog ko. Kaya Jiwi, nagahi na.
Ano talaga, tumulo na talaga.
Dahan-dahan, medyo pababa ng konti, dahan-dahan lang.
Kilometrong takbo to, Paps.
10.
10.
Hindi, konti lang, dyan lang.
Nawawala na! Tutuok ako ngayon, tutuok ako ngayon. Nalagisin ako, Dirce!
So ito, dahan-dahan na natin pinapakita sa kanila. Ito, papakita na natin yung place kung saan natin gagawin yung malupit na laro. Yan. Dire sila. Dito lang. Ah, dito? Okay, okay. Sige. Oops, stop lang, stop. Huwag ka na diretso. Tao man, nasan ka? <laughs> Iba. Dito, dito. Ah, sige, diretso dito.
May bubuyog siya.
Pwede nyo nang tanggalin yung blindfold in 3, 2, 1. Tanggalin nyo na. Yan, tingin kayo dyan, tingin kayo.
Okay, napaka-challenge talaga to.
Sobrang tuktok. Iwan ko kung maakyat ko yan.
Ang taas, kagaya ng premyo, napakamataas.
Eto nga at nagpakita ang kada team ng kani-kanilang signature pose.
Bullfrog, bullfrog. Okay. Sauce, sauce.
Hey! Hey! Abante ta perme!
Team Padayon!
Ana na!
Yun.
Sunod ay ipapakita ko naman sa inyo ang kada level ng game. At i-upload nga pala sa kingluckss YouTube channel at kingluckss FB page ang kabuuan ng game. Siguradong matutuwa ka dito dahil napaka-exciting ng game na to.
Simulan na natin ang laro!